Magandang gabi mga kaibigan. Today's video, for the first time, halos tatlong apat na buwan dito sa amin walang ulan. Sobrang init ngayon. Sa wakas, umulan na din siya mga kaibigan. Tingnan nyo, medyo mabuhay-buhay na ulit ang ating mga punong saging dahil malakas-lakas din uwan. Oh, tingnan nyo kaibigan, malakas din yung ulan dito. Oh, for the first time, halos tatlong bu- bulan o apat, wala kaming ulan dito. Kaya tuyo, tuyo, tuyong-tuyo na yung mga puno ng saging sa ngayon. Mabuhayan na sila ulit. Oh, for the first time mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong suporta. At hanggang dito na lang. Bye-bye. For the first time, umulan na.
For the first time mga kaibigan, umulan na din. Siguro mga four to five months na hindi umuulan dito or three to four months baka kaya sa ngayon lang ito umuulan mga kaibigan at ang lakas pa. Mabuhay na, mabuhayan na ulit yung mga tuyo na mga dahon ng saging at sa kalbi. Eh, malakas-lakas, malakas-lakas din ang ulan mga kaibigan. At rinig na rinig nyo ang lakas ng ulan. Kaya yihi, umulan na din sa wakas. At madiligan na din ang mga halaman ko at ang puno ng mga saging at niyog. Maraming salamat Lord, umulan na din. Thank you very much. Bawas-bawasan na yung mainit na panahon. Uh, maraming salamat. Ito yung paking, pakinggan niyo lang po yung patak ng ulan. Ah, rinig na rinig niyo na ba ang patak ng ulan? Hmm. Lakas siya. Ang lakas talaga kaibigan. Kaya salamat Lord, umulan na din. Hmm, tingnan yung mga puno ng saging dyan, halos lahat hmm, mamatayan na. Hmm. Tuyo na yung mga halaman ko, madiligan na din. Ito, hmm, malakas siya talaga. Thank you very much Lord. Uh, umuulan na din sa wakas.
Medyo malamig na din ang hangin kasi nakaulan na. At oh, andito na rin. Hangin at ulan mga kaibigan, nagsabay, sabay-sabay sila. Ano, hangin at ulan, pumasok ng kanilang dalawa. Sabay sila, sama-sama silang dalawa. Mga dahon ng saging at saka ng malakas. Malakas ng hangin. Malakas kaibigan. Oh. Malakas talaga ang hangin at ulan. Oh, sabay sila, nagsabay-sabay mga kaibigan. Sabay-sabay. Sabay-sabay ang hangin at ulan. Sabay talaga sila pumasok. Sabay sa at least mga kaibigan, nakatikim na kami ng ulan. Kasi kung kahit malakas ng hangin at ulan, at least nakatikim kami ng ulan dito. Kawawa na yung mga puno ng saging at sa puno ng niyog. Tuyong tuyo na. Sa ngayon, nadiligan na sila siguro. Pag tuloy-tuloy na itong ulan na to, maganda na din yan tingnan dyan banda mga kaibigan sa mga puno ng saging at niyog. Maganda na siya tingnan pag tuloy-tuloy na ang ulan.
Napakasarap pakinggan mga kaibigan pag marinig mo na umuulan siya. Kasi matagal-tagal na yung hindi umuulan dito, kaya ang sarap pakinggan na umuulan na, na lalo na't madiligan na doon yung mga puno ng saging at sa mga puno ng niyog. Ang ganda tingnan kaibigan, medyo balik, buhay sigla na din sila ulit. Um, buhay sigla na sila ulit mga kaibigan pag tuloy-tuloy na ang ulan. Lagyan, bigyan ko kayo ng update dito at yung mga halaman ko matuyo, madiligan na din. Oh, sa sobrang init hindi na nadiligan. Oh.
So, nice, nice, nice job, Lord. Binigyan mo na kami ng ulan. Uh, ito, Chikoy.